Wow, ganda ng panahon ngayon, oh. Kulimlim siya, pero dito sa part na to may araw. Ayan, paaraw na siya. Ayun yung binibilihan namin baka, oh. Lagi ko na share sa inyo. Ayan, masarap yan. Dayuhin niyo po yan dito. Dito lang yan sa may Silang. Bali, pupunta tayo ngayon sa ano, bayan ng Silang. Doon sa pinupuntahan namin noon. Madalas, pag nandito si Mister, punta lang tayo dun sa lupa. Papasyalan lang natin. Ganda ng weather ngayon. Daming ginagawang karsada ngayon, kaya medyo mayroong yung volume ng traffic talaga namang. Dito okay eh. Doon sa may Bukana. Ah, medyo ano po pala, oh, malayo-layo pa ng konti yung pinakabayan niya. Share ko lang uli sa inyo to guys. Bali, dalawa lang kami ni Mister ngayon, hindi kasama yung dalawa. O bali, tatlo na pala yung baby nila. Hindi kasama kasi may pasok sila ngayon eh. Nandun sila sa bahay. Maya-maya pasok nila, siguro mga launa. Pero bago kami umalis ng bahay, nakapagluto na ako ng tanghalian para kakain na lang din sila bago pumasok sa school. Yung nga pala, lakad namin kahapon, nagpunta kami ng S M. Nagpakuha kami ng, ng picture yon. Family. Family picture. Ang cute ng baby namin. Nakangiti siya. So, ayan na. Nandito na tayo sa bayan ng Silang, guys. Ayan o. Ayan yung pinakakanto. Papasok tayo dyan mamaya. Dyan. Pero baka yan, eh, palabas na. Dito tayo dadaan sa kabila. Kasi mas mabilis dito, may shortcut sa likod. Yun, nakita nyo ba yun? Kanto, bayan ng ano, Silang. Dito tayo dadaan sa likod kasi gawa ng ano, mas mabilis dito eh. May shortcut. Ayan, kulimlim, ganda ng weather. Hindi siya umiinit. Dito tayo dadaan. Ito yung sinasabi ko sa inyo, shortcut. Kasi mas malapit dito, likod ang daan. Pero ang labas natin, alam ko doon sa mismong ano.
Bayan.
Oo, doon sa mismong bayan. Ito likod.
Laki mansion nito.
Mansion? Wow, mansion. <laughs> Hinadaanan namin, ang ganda. Ang lawak. Ang ganda dito guys sa Silang. Medyo malamig dito kaysa sa Dasma kasi dito maraming puno. Pag dito na kami napauwi ni Mister, yan, magtatanim-tanim tayo doon. Magtatanim-tanim kami doon. Pero alam nyo ba, may natanim na rin kami doon sa mga hindi pa nakapanood sa aming last vlog o mga previous vlog ng mga nakaraang taon. Silipin nyo lang po, panoorin nyo. May mga, meron kami na share ko noon, nagtanim kami doon ng avocado, Indian mango, tsaka ano pa ba yung isa na yon? Kamyas? Oo, yan, kamyas. Kasi mahilig kami ni Mister pag nagluluto kami ng pinaasimang isda. Yon, gustong gusto namin yun ni Mister, lalo na tong isa na to. Tingnan nyo, kung nakikita nyo, ang daming puno pa, no? Sa mga nakarating na dito, sa mga hindi pa nakarating, napakaganda talaga dito sa Silang. Medyo tahimik pa. Ang datingan niya parang province pa. Hindi katulad sa ano, sa Dasma, marami ng bahay doon, tsaka mga subdivision. Ramdam ko yung ano ng lamig ng ano, <laughs> ng weather nila dito, no? Kasi malilim siya, o, tingnan mo. Lahat ng dadaanan natin, mapuno.
International school yan.
Yes, meron ditong Singapore School, International Campus. Oh, yan. Ayan o, ang laki nitong school na to, ha. Sa mga gustong pumunta dito, mapatira, ayan pong school, oh. International School, Singapore. Ganda dito. Parang naglilinis sila, no?
Hmm. Pero
Ayun nga, ang daming puno. Oh, ayan, ang dami na namang ano, ang tanim ng ano, pinya.
bunga na.
May bunga na siya. Sarap po ng pinya dito sa Silang. Sobrang tamis. O, tingnan nyo, ito yung papasukin natin. Oh, ang dami pa rin puno, oh. O, di ba sabi sa inyo, eh. Para siyang ano, province.
Kapihan yun.
Kapihan, yan. Sa kabila naman, kapihan.
Sagingan yung kabila.
Yung kabila, kape din na may saging.
Ay, mga bata.
Ayan, oh. Yung mga bata. Kaya dito, um, may araw, pero malamig kasi maraming puno. Malapit na tayo. Ito yung sinasabi ko sa inyong shortcut natin sa likod. Kasi dito malapit. Tapos, ayan.
Uy, ang ganda nito, oh. Tino may kubo dun, oh.
Hmm, ganda na.
Tas ang dami nilang tanim na papaya sa harap, oh.
Kubo lang na. Ayan, kubo lang yung inan nila.
Ang ganda nun, oh. Kubo lang yung inano nila dun, oh. Pero siguro baka magpapatayo din sila dyan. Oh, di ba may sasakyan sila, oh. Ay, ang ganda.
Farm.
Talaga, oo, parang farm nga. Ang dami parang kapihan dito, ha. Ang ganda ng weather. Parang tama-tama, tama-tama ang punta natin. No, kasi nung mga nakaraan, ambon-ambon, ngayon hindi naman. Ayan, dito na tayo sa lupa.
Ayun, may nagpatayo na.
Ay, may nagpatayo na ng bahay! Up and down! Ang ganda! Ayos, ayun yung mangga natin. Oh, ay, may bunga! <laughs> Joke lang. <laughs> Ikutin lang natin tong kabila. Ay, ito sinamaan ng kilala. Yung nakaraan, na-share na rin namin yan. Oh, I see. Ito, meron tong kabilang to. Ay, ayan oh, up and down na siya, oh. Ang ganda. Up and down na, oh. Oh, di ba? Ayos, up and down na. Asan yung nagtanim na? Ay, ayun. Nag-ano na siya, oh. Okay. Ay, ito yung ano pang, oh.
Eh.
Ah, isang ikutan siya. Ah, meron pa rin hanggang doon sa dulo.
Hmm.
Ang lawak pala. Ang laki. Ayan, oh.
Mababa.
Ayan, oh. Meron na rin nagbakod. Ang dami. Ayan, oh. Ang dami niya ng saging. Nakakatuwa. Ay, may hinog na.
Eh, may bunga oh. Hinog na oh.
Ayan, oh. Tingnan nyo, guys. Nakita ko sa inyo. Ayan, oh. Hinog na.
Kuhanin natin.
<laughs> Joke lang ni Mister yun.
Ayun pa oh, saba.
<laughs> May bunga na rin.
May bunga na.
Oh, sabi sa'yo, eh.
Ay, kamuting kahoy.
Ayan yung kamuting kahoy. Magtatanim ako, eh. Kaso, ayan, wala na ba dyan? Napinutol. Sabi ganun, eh.
Ay, papaya oh.
Ay, may papaya siya.
Yung mga hinog na oh.
Ay, may hinog na rin papaya niya. Yung sinasabi ko, eh, sarap naman. Pero yung kamote, gusto ko magtanim doon. Ito, ah, guyabano yan, oh.
Parang may mga buho pala yung nakatanim dyan. So, ano natin.
Mm, mm-mm. Ito yung kinamanang. Ayan, oh. Meron na rin tong kanya-kanyang may-ari ng lupa na yan, guys. Hanggang doon sa dulo.
<clears throat>
Ang laki, ang lawak pala. Ito tayo. Ay, ang laki ng ano natin, oh. Pwede na tayo siguro mag-stop dito. Ayan yung ano natin, oh.
Gabi.
Ah, may gabi.
Ayun yung ano natin, puno ng Indian mango. Ang laki na, oh. Grabe, ang laki na talaga siya. Ang dami ng sanga niya. Ito yung kay Manang.
Nakababa ka dyan?
Hindi, laga daw. Ah, pas mo pa dun kasi tatama yung ano eh. Okay, dito. Pwede na dito.
Ayan o, maraming kamoteng kahoy kay Manang.
Oo pala, oh.
Humingi ka lang dyan.
Sarap manghingi. <laughs> Sabihin.
Ayan pa, oh, may nakatayo pa dyan sa anong kamoteng kahoy.
Meron?
Ayan, oh.
Meron?
Mm.
Ay, tingnan natin.
Diyan tinapon.
Lapitan ko lang saglit si Mister. Nagpunta kasi ako kanina dun sa kabilang parte. Tingnan lang natin sila. Nag-uusap-usap. May papakita ko sa inyo. Bunga ng ano, kalabasa. Maliit pa lang. Ayan oh. Ang ganda. May aanihin na si tatay. Mahilig din siya magtanim. Dami nilang tanim na ano, mga puno-puno. Ang lawak din oh. Tapos ayun nga pala, ayan sa likod. May nagpapatayo up and down na. Pero kami pag kami nagpagawa dyan ni Mister, maliit lang, tsaka mababa lang. Um, wala nang taas. Kasi kami lang din naman mag-i-stay lang dyan. Ito guys, pakita ko na sa inyo.
May mga two years pa kami bago kami pumunta rito.
Ang laki na ng ano. Puno ng avocado.
Kasi patatapusin ko muna yung anak ko sa sa
Tapos, Indian mango. Ayun sa dulo yung ano ko, kamyas.
hindi pa naman mga ten years pa.
Ayan o. Ito, ito, ito. Ayan, ayan. Ang puno ng kamyas.
Eh, nag-aaral na. May, may apo na kami. Nag-anak agad. Sabi ko, sige, basta mag-ano ka lang.
Ayan.
Nangyari lang.
Mag-aaral ka lang.
Opo. May baby na pero
Ano nga natin babae, lalaki?
Lalaki.
nag-aaral pa sila.
Oo.
O, diba?
Eh,
Maliit na ba kami lote?
Malilim na naman.
ha?
Maliit po itong lote namin.
Oo.
Pero dulo.
Mm, yan o. Tapos, eto.
Ah, sa inyo. Kasi marami kayong ano. Eh, pala, oh.
Tatama. Tatama pa naman ako ng gamit.
Hindi, hindi ka na, hindi na ako mamroblema pala sa mga, halimbawa, yung mga andamyo.
Oo.
Ay, marami dyan.
Ayan, oh. Pwede mag-rent pala sa inyo.
Ayan o.
Di ba?
O, kompleto yan. Oh.
Hmm.
Madami na nahakot yan.
Halimbawa may gagawa na ng ano namin, dyan sila rin dyan rin.
Oh, ganda.
Pagkano, dyan ninyo napitirahin para.
Hmm?
Magawa na lang silang barak dyan, dyan na tumira.
Oo, dito. Malaki to.
Kasi yung mga upa doon.
Oo.
Eh, mahal yung upa doon. Tatlong libo niya sa isang buwan.
Ah, hindi.
Ang ganda ng mga halaman ni tatay.
Kasi pag pinakontrata ko to, ah, ano na to, yung
Dami yun.
Basta yung kontrata niya, magkano niya?
hmm, lahat na bahay, tsaka yung
Solar ang gamit ni na tatay. Pero meron na rin silang ano, ilaw. Ayan o. Doon sa dulo.
kasi marami nang ganun ngayon eh, yung mga contractor sa atin.
Baka gusto niyo, kontrata na sana ko.
<laughs>
Ito na tayo sa sasakyan.
Hindi nga siya naglalak.
Hindi naglalak?
Hmm.
Oh, sabi sa'yo eh.
Oh, may manukan doon sa kabila pa na ako. Pero umuupa lang daw yun, ano?
Oo.
Yan, pauwi na tayo. Bait ni tatay kausap.
Pala eh. Wala ka nang paproblemahin.
Hmm.
Merong guguhit ng ano mo.
Hmm. O, di ba ang ganda, no? Sabi ko sa'yo dito, dito tayo mag-i-space ng ano, para maganda. Tanong natin lahat ng mga dadaan. Hindi ka maboboring. Shinare ko lang talaga sa inyo yung pagpunta dito sa ano, sa lupa na pinupuntahan namin ni Mister Pagkada uuwi siya. Maga pa naman dito. Tanang inagahan lang namin para yun nga, hindi sa sobrang init. Pag pumunta tayo dyan. Ang ganda no, no? Puro ano, puro salamin. Ayan. So, ayan guys, ang aming share lagi is family vlog. Oh, baka hanapin niyo yung apo namin. Wala po kasi na may uh, pasok po yung anak namin tsaka yung ano ng anak ko, yung partner niya. Ando doon sila sa bahay. Mamaya-maya mga eleven. Ay, one P M papasok sila. Ngayon tanghali na baka nakain na yun ngayon. Tama-tama, pauwi na kami ngayon. Dito kami ngayon guys sa, ano na to? Laguna ba to?
Puntang Santa Rosa,
Papuntang Santa Rosa,
Laguna.
Laguna. Kasi nagyakag si Mister Bibili raw kami ng buko pie. Nakabili na rin kami nun dito. Na-share ko na rin yun sa inyo guys.
The original.
The original buko pie. Nagkayayaan lang. Hindi namin to plano pumunta dito. Nagkayayaan lang. Tsaka naisip ni Mister Yan, bili daw kami. Na-miss na rin niya. Ako rin gusto ko yun. Ano yun? Ang dami. Ano yan?
Lemon.
Lemon? Ang dami. one twenty kilo lemon. Ay!
Hindi, ano yun?
<laughs> Yung grapes pala ang one twenty.
Grapes.
Yung lemon walang nakalagay na price. Nung nakaraan nagpunta kami dito, ano, naligaw kami. <laughs> Layo ng dinaanan namin. Pero ngayon, alam niya na.
Dito yun eh, Caltex.
O, tinan mo, ang bilis, andi dito na kagad tayo nung dinaanan natin. Pang, di ba, parang oras ata tayong tumakbo dun eh. Hindi kasi, o, paikot-ikot.
Paikot-ikot.
<laughs> O, ngayon, andito na, o, saglit na saglit lang. Siguro fifteen minutes lang. Ayan, o, the original buko pie. Bigla ang punta namin dito. Kala ko mag-end na yung ano ko dun eh. Yung aming vlog dun sa Silang. Nung pinunta namin lupa. Hindi, ayun, nagyakag eh. Sa buko pie. Saan tayo magpa-parking, Jay, na?
Dito.
Oh, dito na. Wala nang parkingan dun eh. Tara, punta tayong buko pie.
Yung wallet mo.
Hmm.
Ay, ang dami tindang suman doon, oh. Hindi naman super dami, pero meron. The original buko pie. Ay, ang dami doon sa loob. Pwede kaya mag, ano doon, mag-video.
Hindi kagad kami nakaano, nakaano sa loob. Kasi may nakita kami yung suman. Ayan o, oh, napakasarap. Yan, suman na yan. Bumili na ng isang tali o isang balot si Mister. Every time na pupunta kami, may tinda mga hopya. Hindi pinalalagpas ni Mister kasi mahilig siya dyan. Nagtitinda si kuya ng mga ano, knife. Ng mga ano, ayan o. Tingnan niyo na lang po. Nagtingin-tingin ako ng mga gulay, cilantro, spinach. Ayan, pumasok na kami sa The Original Buko Pie. Marami ka rin mabibili. Pwede rin naman tong pang ano, pang regalo. O pasalubong, mas tamang sabihin, pasalubong. Yan yung hinawakan ko, yung yema yan. Tapos may mga puto seko. Mahilig kasi si Mister sa ano, buko pie. Ay, ang sarap nito, yema cake. Pero hindi kami bumili niyan ni Mister, yung yema cake na yan. Pero gustong gusto ko talaga yan. Sobrang sarap kasi. Parang dati, ang alam ko na bilihan namin na ano, yema cake is parang, um, naku, nakalimutan ko na. Parang Rodillas ata yun. Tama, parang ganun. Yan, di ko pa yan natira, natikman. Diyan sa ano, branch nila. The original Buko Pie. Hindi ko pa natikman yan dyan. Pero masarap yun. Ayan, ano yan? Parang pastillas. Sampalok. Ayan. Matamis yan eh. Ano pa tawag dyan? Kalimutan ko anong tawag dyan. Ayan, otap. Daming mabibili. Pampasalubong. Ayan, share ko sa inyo. Ayan, singaling, chicharon. Para matakam kayo. <laughs> Joke lang. Matakam tayo. Kami nga natakam eh. Lalo na si Mister Basta buko pie. Gustong gusto niya yan. Ay, ayan, ano yan? Di ko matandaan kung ano yan. Di kaya champola yan. Tama ba? Champola. Di ko alam eh. Comment nyo na lang guys. Ang daming mabibili. Sobra. Ayun, isa yan yung tinuro ko na yan. Masarap din yan. Pero di namin binili yan. Talagang pinuntahan lang namin is buko pie. Pero may binili si Mister Suman. Sarap din ng suman, sobra. So, ayan, nakalabas na kami. Pupunta na kami ng parking. Nakab-
Sabi ni Mister, puro pampataba. <laughs> Yung binili niya. Dito na tayo, sakay na tayo ng sasakyan.
Ang sarap nito habang nabiyahe. Kakain na naman tayo ng buko pie. Ang sarap ng buko pie. Kakain tayo habang nabiyahe. Dito, dito. Ay, baka. Kulang ano. Yan na yung buko natin. Kakain tayo habang nabiyahe.
Mm.
Bibiyahe ba? Ay, ibig sabihin yung kakain ka?
Oo.
Ah.
Kain tayo.
Okay. Kain muna daw tayo ng buko pie. Charan! Di ba mainit pa yan?
Mm. Sarap na.
O, kuha ka na. Mainit?
Mainit yan.
Lambot.
Ah.
Ah, nausok eh.
Oh.
Bagong-bago. Oh. <laughs> Nainitan. Katakawan kasi. Tignan na. Ay, ang init ah. Oh my gosh. Tignan niyo oh. Umuusok pa. Nakikita niyo guys. <laughs> Pampataba. Nausok pa. Kain tayo. Mainit nga. Dalawang kagat lang muna ako na maliit. Hindi ko kayang kainin. Napakainit. Mas gusto ko yung malamig na nito. Kasi ano, malalasahan ko talaga siya. Ito mainit. Mamaya na.
Tali mo ulit. Ito, tama mo ba?
Tali muna natin. <laughs> Kung gumakain eh. Init. The original. Napakasarap nito. Kung makakapunta kayo dito, bili kayo nito. Nako. Special. Lagay natin sa labas. Ay, sa likod. Mamaya na. Okay na. Saan ko ba nilagay yung ano ko nito? Dito.
Muna rito isa.
Oh, sige, masarap. Suman.
Tikman na natin yung suman na isa. Ano daw to guys? Malagkit.
Sumang Batangas.
Sumang Batangas. Di wow. Makatikim tayo ng suman ng Batangas ngayon. one hundred! Yung binibili ko to sa palengke guys, ano lang, twenty-five. Pero syempre, luto naman yun ng luto ng Cavite.
Oh, sarap eh.
Ito naman, uh, gawa ng Batangas. Mm.
Kain tayo guys.
Ang sarap, sobra. The best. Grabe yung init oh. Mm, masarap. May timpla siya, matamis. Yung iba naman, nagluluto nito, matabang, sasawsaw pa sa asukal. Ito hindi na.
Mm.
The best, ang sarap. Nakakakain ulit si Mister ng ano, eleven months yan bago makakain ng mga suman ng Pilipinas. <laughs>
<laughs>
Mga lutong ano, Pinoy. Mm, mabigat sa tiyan. Sarap. Mm. Meron ulit. Eh, ito, totoo na to. End ko na yung vlog namin, guys. Biyahe na kami pabalik ng Dasma.
Di, bibili pa tayo dyan.
May bibili pa tayo? Ano bibili mo?
Ubas.
Ah, bibili pa raw siya ng ubas. Hmm, ganun.
Para mayroon tayong ubas. Nakain ba anak mo niyan?
Hindi. Hindi siya nakain yun. Ayaw niya yan. Ewan ko bakit ayaw niya ng ano, ubas. Ay, pakita ko sa'yo.
Yan oh, yung ganyan oh.
Ay, ayan.
Gusto ko ganyan, palayok.
Ayan, ayan palayok. Bibili daw si mister niyan.
Sayang.
Eh, marami pang time. Oh, gusto mo? Ano, anong luto mo?
Hindi. Pagka ano.
Ah, pagkaano na lang daw.
Tatanong natin kung magkano.
Ay, puno oh. May puno ng ano, oh. May bunga ng ano, saging. Ayun oh. Saan na yan? Ayun oh. Sabi niya magtatanong daw siya ng palayok. Tanong natin. Hindi naman to tatakbo ba sa wala, ano, ano, paano pang?
Hmm.
Ayan, wala yung susi. Tingnan natin si Mister Silipin lang natin. Magtatanong daw siya ng palayok. Ayan oh.
Andun pa si Mister. Nagkakambas siya ng ano, ng palayok. Grabe yung itim ko, oh. Grabe talagang init eh. Tsaka bawal sa akin kasi yung mga sabon na matapang, yung mga whitening ba, yung nakakaputi. Kaya ang sabon ko lang Johnson lang eh. Bawal sa akin yan eh. Pero ngayon guys, end ko na yung aming vlog ha. Kasi bibiyahe kami pa uwi na ng Dasma. Eto, sure na talaga to. <laughs> Hindi ko kasi akalain magyayakag dito si Mister para bumili ng ano eh, ng buko pie. Akala ko kanina end na yung vlog namin. End ko na yung video ko doon na sa silang pa lang. Pero ngayon, talagang end ko na. Andun pa si Mister sa labas. Oh, wala pa yung kasama ko. Wala pa si Mister, nandun pa sa labas. Ito pala guys, oh, binili ni Mister. Akala ko magkakambas lang siya. Matagal niya nang gustong bilhin itong palayok na to, yung ganito. Kasi magluluto daw siya ng mga isda-isdang ano, luto sa palayok.
Kahit baboy pwede. Sinigang.
Ah, kahit pala baboy, pwede to.
Mm.
Okay, o, diba? Magkano price nito? Huh?
five fifty eh. Binigay niya four hundred.
five fifty. Binigay ng four hundred. five fifty tas four hundred. Laki naman nun ah. Bait naman ni kuya. Ano yung binili mo na yan?
Ito seko to.
Ito ko.